Huling latest na report sa press briefing ng DMW, nasa 220 na ang ating mga kababayan Pilipino na nasa Thailand, na crossover sila from Myanmar to Thailand. Ano po? Ayan, okay. At sila po ay ika nga na biktima ng mga illegal recruitment, human trafficking hanggang sa napilitang magtrabaho sa mga scam hubs. Pero meron pa rin po tayo mga Pilipino na naiwan sa Myanmar. If I'm not kung tama po yung aking datos, meron pang 9 na Pilipino sa ating Philippine Embassy sa Myanmar. Meron pang iba na ika nga eh, inaasahang tatawid pa bukod dun sa 9 na yon. Alamin lamang po namin ang kasalukuyang sitwasyon nitong, unahin ko lang ho muna yung nandito sa Thailand ngayon. Ano po, yung 220 na mga kababayan natin.
Opo.
As of now, 220 pa rin sila. Hindi na ito nadagdagan, ASEC?
Actually po, pwede po pong magbago yung figures na yan as the information comes in. Fluid pa po yung mga figures natin. As of now, yung huli na naming balita mula sa ating mga embahada, it's 220.
Okay, 220. Alright, pero so sa ngayon po, ASEC, just to get a clear picture kung paano estado nila ngayon, kasi tumawid sila from Myanmar to Thailand, so they are now considered as illegal workers or illegal aliens doon. Pero nandoon ang DFA at ang DMW to process the documents needed.
Opo, ano kasi ang nangyari is that tumawid sila on their own, not using the established mechanism. So currently, they are under the custody of Thai Immigration, pero sabi niyo nga po, in contact naman po yung ating embahada and MWO, and pupunta sila para matulungan yung ating mga kababayan doon. At mabigyan ng kaukulang assistance. Nabigyan na po ng kaukulang assistance, in fact.
Alright.
At yes.
Sige po. In what form of assistance na naibigay na sa kanila, ASEC Escalona?
Opo, so far, our embassy made sure na mabigyan sila ng cash at basic supplies habang nasa ano nga sila doon, kustodiya ng Thai Immigration, and inaasikaso po ng ating embahada yung verification para sa documentation nila para matapos nga yung processing at sila ay ma-repatriate sa lalong madaling panahon.
Alright. Yeah, correct me if I'm wrong, ASEC Escalona, since na ganun ang naging estado nung nag-crossover na 220 Filipinos from Myanmar to Thailand, ang una bang proseso na gagawin ng Thailand government dyan ay to initiate the deportation papers process?
Yes po, magkakaroon sila ng verification on their side and then gagawa ng documentation.
Mhm. Bago sila ma-repatriate, ano po?
Opo.
Bago sila ma-repatriate.
Opo. Kasi naandun sila dun sa border areas. At pag ready na ang lahat, ayos na yung kanilang documentation, saka sila dadalhin sa Bangkok para makakuha ng flight papuntang Pilipinas.
Ayun. Now, puntahan ko naman po dito sa Yangon, sa Philippine Embassy natin sa Myanmar. As of last news, 9 ang nasa custody ngayon ng Philippine Embassy natin sa Myanmar. Can we confirm this? Kasi meron din po lumalabas na ibang balita, sa akin at least, may nakarating sa amin na may 14. Eh, ang nabanggit lang is 9. Can we confirm this? 19, 14 po ba o 9 ang nasa Philippine Embassy sa Yangon, Myanmar?
So far po, yung last report din namin siya, pero sabi ko nga, nagbabago palagi yung figures as soon as we get new information, ano, because nung nangyari yung mga operations ng Myanmar authorities, napakarami pong tao ang na-rescue. So yung iba nga po pumunta ng Thailand, yung iba andun pa rin sa Myanmar, kaya nagbabago pa rin po yung mga figures natin as new information comes in.
So, oh, so may mga Pilipino pa na naiwan talaga. Ano po ito? Yung bukod dun sa 9, bukod dun sa 220, marami pang mga Pilipino. Ano to? Scattered sila sa Myanmar o malapit dun sa scam hub? Asec?
Doon po sila, andun pa sila sa mga, yung iba nasa holding centers doon sa border areas ng on the Myanmar side. So may mga centers doon, pero since maraming ang foreigners ang na-rescue, no, so it seems napakaraming tao in these border areas at the moment. Kaya ang nangyayari naman, because we are doing the government-to-government established process, pag naandun pa sila sa Myanmar, ipaprocess din sila doon. And pag na-process na sila doon, kailangan ng agreement ng both Thai and Myanmar governments para mangyari yung pagtawid nila sa Thailand. And from there, again, sasaluhin ng ating mga opisyal para makauwi sa Pilipinas.
So it's a long and tedious process pa. Ano po, Asec Escalona?
Under the established mechanism, that takes several weeks po, no? Pero lalo na ngayon, since ang dami sigurong naipon-ipon yung mga tao doon, hindi natin masabi how long it will take.
Oo nga. Oo. So hindi lang mga Pilipino ang biktima, ang ika nga tumatawid o nasa mga holding areas, halo-halong mga foreign nationals po 'yun, ano ho?
Opo, iba-ibang nationals. Sabi nila, mga 20 plus nationalities yun, iba-iba.
Wow, ang dami. Alright. So ito pong 9 naman na nasa Philippine Embassy natin sa Myanmar, Paano po sila ipo-process? Although of course hindi ito tumawid, dumaan ito sa proseso, mas magiging madali ba ang pagpapauwi sa mga ito kumpara sa mga tumawid lang sa Thailand?
Normally po, yes. Pag dumaan sila sa proseso, kasi nado-document sila, no, nagagawa ng documentation, napapasa yon sa Thai government ng may documentation. So, comparatively, mas mabilis yung proseso kumpara dun sa mga tumawid na walang documentation.